Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan, ang inyong kasama tuwing gabi sa mga kwentong kilabot, hiwaga at kababalaghan. Kaya kung matapang ka, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Creepy Tambayan. Dahil dito, bawat kwento ay may multong nakasilip sa sulok ng iyong mata. Ang Manika sa Bintana. Sa gilid ng kalsadang alikabok sa isang malayong baryo sa probinsya, may isang bahay na matagal nang iniwan. Balot ito ng mga gumagapang na damo, putol-putol na bubong, at sirang bintana. Ngunit ang kakaiba, sa isa sa mga bintana sa ikalawang palapag, laging may manikang nakasilip. Minsan, nakatingin ito sa kaliwa. Sa ibang araw, nakatingin sa kanan. Pero ang pinaka nakakatakot, minsan parang diretso ito nakatitig sa dumadaan. "Alam mo ba yung bahay ni Doña Pilar?" Tanong ni Estong, isang binatang bagong lipat sa baryo, sa matandang si Mang Lito sa tindahan. "Yung may manikang sinumpa? Huwag mong pansinin yon, iho. Wala nang tao dyan. Mula pa noong nawala yung anak ni Doña Pilar." Nagtawanan ng ibang mga tambay. "Eh baka si Estong ang sumunod na matitigan ng manika." Sigaw nila sabay turo sa bahay. Tumawa si Estong, pero sa loob niya, naramdaman niya ang panlalamig ng hangin na parang may matang nanonood sa kanya. Kinagabihan, habang nakaupo sa labas si Estong, naisipan niyang sumilip sa direksyon ng lumang bahay. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, tanaw niya ang bintanang may kurtinang kupas. At doon, ang manika, nakasilip, nakatitig, hindi gumagalaw. Ngunit habang tumatagal, parang bumababa ang ulo nito. Tila ba sumusunod sa tingin ni Estong. Napakagat labi si Estong. "Guni-guni lang," bulong niya sa sarili. Pumasok siya sa bahay at isinara ang mga bintana. Pero habang nakahiga, may narinig siyang kaluskos sa labas ng dingding, tapos may tumunog. Lumapit siya sa bintana at muling tumingin sa lumang bahay. Ang manika, wala na sa bintana. Kinabukasan, pumunta si Estong kay Aling Nena, ang matandang dalubhasa sa mga kwentong bayan. Sabi nila, ang manikang yan ay galing pa sa bansang Europa. Regalo daw yon kay Clarissa, anak ni Doña Pilar. Pero isang gabi, narinig ng mga kapitbahay ang sigawan at iyakan sa bahay. Kinabukasan, biglang nawala si Clarissa. Ang sabi, tumakbo raw palayo. Pero ang totoo? Anong totoo? Isinumpa raw ng espiritu ang manika na naging tahanan ng galit at lungkot ni Clarissa. At ngayon, naghahanap ito ng bagong kaluluwa para sa laro nito. Hindi nakatiis si Estong. Gabi na nang pasukin niya ang lumang bahay. Bitbit ang flashlight, umakyat siya sa mga animoy uugong na kahoy ng hagdan. Sa bawat hakbang, may parang tunog ng maliit na paa sa itaas.
Pagdating niya sa kwarto sa ikalawang palapag, andoon ang manika, nakaupo sa isang lumang duyan. Nakangiti, tiningnan niya ito ng malapitan. May bakas ng dugo sa pisngi nito. "Ano to?" bulong niya. Nagsara ang pinto sa likuran niya. Tumingin siya pabalik sa manika, ngunit wala na ito sa duyan. "Estong!" Bulong ng bata. Isang tinig na malamig, matinis. Tila galing sa ilalim ng lupa. Sumilip siya sa salamin. Sa likod niya, ang manika, nakangiti. Humahawak ng maliit na gunting, napasigaw siya. Tumakbo pababa ng hagdan, pero bawat hakbang, parang tumitigil ang oras. Nasa lahat ng sulok ng bahay ang manika. Sa kusina, sa sala, sa kisame, puro siya sigaw hanggang sa bigla siyang tumigil. Nakita niya ang larawan ng batang babae at ang batang iyon ay kamukha ni Clarissa. Kamukha rin ng manika! Nakalabas si Estong, nanginginig, tuliro. Pag-uwi niya, napansin ng mga kapitbahay na hindi na siya umiimik. Laging nakatanaw sa bintana. At sa tuwing tinatanong kung anong nangyari sa kanya, isa lang ang sinasabi niya. Bumalik siya. Gusto niyang maglaro. Sa susunod na linggo ay hindi na muli pang nakita si Estong. Pero may bagong manikang nakasilip nasa bintana ng lumang bahay. At bawat gabi, nag-iiba ng pwesto. Walang gustong dumaan sa harap ng lumang bahay mula ng pangyayari. Ang sabi nila, minsan, dalawang manika na ang nakasilip. At minsan, isa doon ay gumagalaw, kahit walang hangin. Pero ang tunay na tanong, alin sa kanila ang hindi manika? At diyan nagwawakas ang ating kwento ngayong gabi, katambay. Kung ikaw ay kinilabutan, nabitin, or napatingin sa likod mo habang nakikinig, ibig sabihin, nakuha ka na ng gabi. I-like mo na ang video at i-share sa mga kaibigan mong matapang din. O kahit yung mahilig matakot sa sarili nilang anino. Gusto mong ma-shoutout sa susunod na episode? Mag-iwan lang ng komento sa ibaba. Oo, binabasa naming lahat. Kahit yung medyo nakakatakot. At kung meron kang sarili mong kwento ng kababalaghan, ipadala mo na sa tambayancreepy@gmail.com. Baka ikaw na ang susunod na tampok sa ating gabing puno ng hiwaga. Hanggang sa muli nating pagkikita, mag-ingat ka lagi. At huwag mong hayaang maiwang bukas ang pinto. Paalam, katambay. At tandaan mo, hindi lahat ng aninong gumagalaw ay guni-guni lang.